Ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo ay hindi na ho confidential fund yun. Kasi just like, just like if, if I, if I, if I now get a safe house, if I now get,
Ah, ah, Mister Chair, ah, gusto ko lang pong ano no, gusto ko lang pong mag ano doon kasi nire-require po 'yon ng ah, joint circular. So hindi po pwedeng ano no, kasi meron po tayong ano no, joint circular twenty fifteen regarding sa confidential fund. Po hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng kon- ng ano no, ng mga resibo. So ah, I beg to disagree po no, kailangan din natin mag-follow po doon sa J C twenty fifteen.
pagpaumanhin po ninyo, pero mula po na ako'y maging ombudsman, wala pong nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo dahil paano ko po reresibuhan ang isang intelligence officer na sinuyo ko tingnan ang isang bagay o isang kaso? Ano ho ang resibo ilalagay ko doon? Paano ho ililiquidate sa akin ng intel officer? If I get a safe house, magtataka pa ho kayo, ba't ako kumuha ng safe house? Baka naman yung safe house na yun ay hindi totoong safe house, kundi motel. I mean, I really don't know. But if that is the case, na pag-uusapan po natin, pag-aawayan natin ang confidential fund, then alisin ho niyo sa budget namin yung confidential fund.
As the body mandated to uphold the principle that a public office is a public trust and holds officials accountable to the people, I would like to know if the allocated budget for twenty twenty-four be enough for the agency to perform its functions. If no, I would like to manifest my full support to the approval of the budget of the Office of the Ombudsman under the able leadership of the good Ombudsman, San Manuel Martires. Thank you, Mister Chair.
Ah, kagalang, ah, Your Honor, please. Bagamat yung binigay po sa amin ng D B M is way below what we were asking, kontento na po kami doon sa five point something na budget na binigay ng D B M. I don't want to ask for more. Yung pong diferensya siguro nung, nung hiniling namin sa binigay ng D B M, ay ibigay niya lang ho sa mga projects, mga proyekto na kailangan po ng taong bayan. Kami po'y pagkakasyahin namin, higpitan po namin ang sentro namin sa Office of the Ombudsman. Pagkakasyahin po namin anumang pera ang ibigay ninyo sa amin. Huwag lang po ibaba sa previous years. Marami pong salamat.
Uh, thank you, Mister Chair. That's, uh, maraming salamat po, Ombudsman. Uh, magandang umaga po.
Thank you, uh, Representative uh, Plato. Salamat po sa inyong generosity, uh, Justice Martires. I'm so glad that you mentioned that. Eh, pagkatapos po ng inyong stint sa Ombudsman, pwede na kayong maging preacher.
We, I, I would welcome you to be a preacher. Anyway, I'd like to recognize Representative Mark Go of the majority, please.
Thank you.
Ah, minority, oh, okay. Eh, Deputy Minority Leader France Castro, muntik na kitang makalimutan. Oo.
Muntik na rin ako mag-point of order, Mister Chair. Ah, anyway, ah, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating colleagues, sa pamilya po ng Ombudsman. Okay, so ang tanong ko po first ay yung tungkol po sa confidential fund. Okay, so sa confidential po, ah, confidential fund po, ah, Mister Chair, from twenty sixteen to twenty twenty-four. So, mapapansin po natin yung confidential fund na appropriated ay like twenty, ah, twenty million in twenty twenty-six, twenty sixteen. Actual obligation is eight million. twenty seventeen, twenty million. Obligation is fourteen million. Uh, twenty eighteen, twenty million. Obligation, actual obligation is thirteen point four million. twenty nineteen, thirty-three point seven million. And then yung obligation po is twenty-six. twenty-six point nine, uh, million. So, kung babanggitin ko pa po yung iba, no, twenty, twenty twenty-one, uh, confidential fund is thirty-three point seven million, o actual obligation is thirteen million. twenty twenty-two, fifty-one, uh, million ang confidential fund, pero ang actual obligation is eighteen point six nine three million. twenty twenty-three, thirty-one million, so wala pa po yung ano, no, yung obligation, actual obligation. And then, you proposed fifty-one point four million for twenty twenty-four. So, uh, ang, ang first question ko po dun sa confidential fund. So, ganun po yung ano, no, yung ina-appropriate. Pero yung utilization, makikita natin ay mga forty-five to forty percent, uh, forty to forty-five percent on the average. Uh, can you explain that, um, uh, Mister Chair?
Kung makakapagtipid po kami, bakit nga ba hindi? Kung kami po ay, ay makikisuyo sa intel community na hindi kami gagastos, bakit nga ba hindi namin gagawin? Kung maidadaan namin sa ngiti doon sa mga members ng I S A F na amin sometimes kinakausap para tulungan kami mag-imbestiga, eh bakit nga ba hindi? So kung makakatipid kami, gagawin namin. Ngayon, with respect to this confidential fund, I must be honest with you that the fifty-one million given to us by the D B M, which is the same amount that was that was proposed to the Office of the Ombudsman for the twenty twenty-three budget.
twenty twenty-two.
twenty-two?
twenty twenty-two. Yeah.
Yeah. You can also, uh, for twenty twenty-three, I think it was also thirty million or thirty-one million.
thirty-one. thirty-one million.
Eh, pwede niyang bawasan ulit ng twenty. Gawin niyo ulit yung confidential na fund namin na thirty-one million, yung twenty million, ilagay niya lang po ninyo kung po pwede po sa M O O E.
We will learn to survive with the small amount that you will give us. I promise you that. Kaya sabi ko nga po, kung kami po'y makikisuyo sa Intel community na idadaan sa tasang kape, marami po kami kapeng barako sa opisina o idadaan sa ngiti, gagawin po namin. Marami pong salamat.
Yes, uh, thank you very much, uh, Mister Speak, uh, Mister Chair, dun sa explanation po ng ating uh, Honorable Ombudsman. So, napapansin lang po natin, no, dahil tama po yung sinabi nyo kanina at inamin nyo na na napakabagal po noong uh, investigation ng lahat ng mga, ay, ilang mga kaso. At, at kanina nga po yung ating pong colleagues uh, earlier, sinabi niya po yung ano no, yung percentage ng mga natatapos na kaso. So, kung meron pong ganitong confidential fund ay um, bakit po ano no na natitipid? So hindi po ba dapat ay gamitin ito kung talagang gamit? Kasi hindi naman to pwedeng gamitin sa iba eh. So itong sinasabi natin kasi kung nagsisave nagsisave po tayo, kinako-compromise natin yung halimbawa yung mga programs kasi itong confidential fund, you have to submit yung programs, activities and project na related sa confidential. So uh, I hope, 'di ba, na, na, na ano niyo po to, na utilize nyo considering na marami tayong iniimbestigahan uh, ng mga kaso. So uh, ito po bang mga confidential, uh, ca- can you give us the general stroke, no, or general or not specific kung saan niyo itong ginagamit itong confidential fund para po sa ano no sa kapa- sa uh, information po ng ating taong bayan. So may mga resibo po ba na sinasubmit sa C O A at gaano ka-regular ito na ibinibigay for audit? Uh, Mister Chair.
Uh, Your Honor, please. Pag na-require niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo, ay hindi na ho confidential fund yun. Kasi just like, just like if, if I, if I, if I now get a safe house, if I now get,
Uh, uh, Mister Chair, uh, gusto ko lang pong ano no, gusto ko lang pong mag ano doon kasi nire-require po 'yon ng uh, joint circular. So hindi po pwedeng ano no kasi meron po tayong ano no joint circular twenty fifteen regarding sa confidential fund. Pero hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng ng ano no, ng mga resibo. So I beg to disagree po, no, kailangan din natin mag-follow po doon sa J C twenty fifteen.
uh, pagpaunmanhin po ninyo, pero mula po na ako'y maging ombudsman, wala po nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo dahil paano ko po riresibuhan ang isang intelligence officer na sinuyo ko tingnan ang isang bagay o isang kaso? Ano ho ang resibo ilalagay ko doon? Paano ho ililiquidate sa akin ng intel officer? If I get a safe house, magtataka pa ho kayo, ba't ako kumuha ng safe house? Baka naman yung safe house na yun ay hindi totoong safe house, kundi motel.
I mean, I really don't know. But if that is the case, na pag-uusapan po natin, pag-aawayan natin ang confidential fund, then alisin ho niyo sa budget namin yung confidential fund. As I said, we can survive. I can, I can, I can continue investigation cases. We just smile at my friends at the I S A F and some other uh, investigation agencies. Madali lang po yun eh. I call my friends in the provinces, I call some police officers in the provinces, I ask them for their support. Kung kailangan mag-utos sila ng tao para i-verify kung totoo ito, then doon po kami gumagastos ng transportation expense, ng pagkain ng tao. So paano ililiquidate po sa amin yon? Paano kami mag-submit ng resibo? Napakahirap po yata noon na mag-submit kami ng resibo. At siguro wala namang papayag din sa amin na intel officer na pag binigyan ko ng fifty thousand pesos o i-liquidate mo sa akin, na tuwing sakay niya ng taxi, kung siya ay may, which I did it before, na mapinamanman na ako isang empleyado ng ombudsman, pinasundan ko. Abay, siguro mahihirapan yung intel officer na every now and then, ibibigay sa akin yung mga resibo ng gasolina. At pag niliquidate ko yung resibo ng gasolina na yon as my own expense, baka sabihin ng C O A, hindi pwede kasi hindi ka pwede mag-claim ng gasoline expense because you have your transportation allowance. So I don't think a receipt is important. What we, what is needed is that we make a certification, we issue a certification to the effect that we have spent the confidential fund for purposes of investigation of cases. Bakit po kami nakakatipid? Noong araw po, kuminsan lumalakad po ng investigador lima. Yung lima pong yun, binawasan ko. Kasi ang aking filosofiya, kung kayang gawin ng isang Little Indian yung gawain ng sampung Little Indian, eh bakit hindi ba nga ba gawin ng isang Little Indian? So just like when I was investigating the uh, case of the onions, yung mga sibuyas, may mga isang tao kong pinalalakad o dalawa. Kung medyo delikado yung lugar na pupuntahan, tatlo sila akong pinapupunta. Yun po ang ano, pero hindi ko sinasabi sa kanila, magbigyan niyo ako ng resibo. Kasi pag sila ay pumupunta rin doon, mayroong mga binabayaran din sila mga tao na sinusuyong tao na to gather more evidence for us. Marami